Ayan mga idol, nandito kami sa Eugenia's Private Resorts. Ayan, ititint namin mga idol yung ginawa namin dyan. Oh. Yung bago. Magtitint kami mga idol. Ayan, si Kabubog Louie.
Yo, yo, yo!
Yan yung ginawa namin mga idol ng mga glass window. Wow, may tubig na mga idol oh. Ang sarap na dito maligo. Maganda kasi mainit oh. Ang ganda na mga idol. Sarap maligo dito mga idol. Sana mayroon din tayong free. <laughs> Free ligo mga idol. Ayun banda na yun mga idol oh, ang ititint namin. Wow, ang ganda na dito mga idol kabubog oh.
Ang init.
Bukas ba? Ayan ang ititint namin oh. Nakalak. Lilinisan natin yan.
Ha?
Lilinisan natin. Bago idikit. Dito tayo mga idol, ang init. Dito muna tayo. Hmm.
Dali kaya natin kung payo ito.
Oh, galit yan. Doon naman tayo magtitin sa loob.
Ah, sa loob ba?
Hmm.
Ah, sa loob pa lang ito.
Ayan mga idol. Oh. Okay na yan ang ginawa namin. Dito tayo sa Eugenia Private Resorts. Ayun. Yung sa kabila mga idol, matagal na yan nag-ooperate. Kaso pinapaganda na pinapaganda. At ito, bago lang ito mga idol kabubog. Oh. Mayroon siyang net sa itaas para hindi masyadong ano sa araw.
One eternity later.
Ayan na pala mga idol, oh. Yung itinint namin, ah, frosted tent. Hindi ko na naipakita mga idol kabubog kanina, busy-busy kasi mga idol. Hindi ko na naipakita yung proseso kung paano ko ginawa ang frosted tent na yan. Ayan siya mga idol, oh, naka-frosted tint na siya. Yung bintana, ah, clear glass. Yan po ang frosted tint namin. Eh. Yung tatlong panel na yan. Kaso, hindi ko na naipakita. Kasi dalawa lang kaming gumagawa, nakatayo pa ang posisyon. Mahirap mga idol eh. Mahirap nakatayo ang ano. Kaya di namin naipakita. Ayun, sa likod. Mayroon kaming uh, ititent pa mga idol. Ah, linilisan ni Kabubog Louie.
Yo, yo, yo!
Ah, iititin pa natin yan mga idol.
Kailangan kasi linisan muna. Malinis na malinis dapat ang salamin. Hmm. Ayan, napakaganda na dito mga idol kabubog. Kung natatandaan nyo yung na-vlog ko to nung nakaraan na ano, nagkabit kami ng salamin. Ito na yung mga idol. Oh. Dito sa Eugenia's Private Resort, Santa Rosa, One Marilao, Bulacan. Ayan na po yung mga ginawa namin. Hmm. Mga idol. Ayun, dito kami. Ayan, sinusukatan ni Kabubog Louie. Yan ang sukat ng uh, frosted. Yan, ikinakat na kasi namin mga idol ng sakto. Bago namin idikit kasi mahirap nakatayo. Lalo na yung tatlo na yun nakatayo mahaba. Medyo mahirap magtinta nakatayo na eh. Nakakabit na mas maganda yung nakahiga siya. Madali kaysa ganyan. Ayan yung gamit namin na frosted tent. Anong sukat? Oh, twenty-four. Yan, sakto ba yung twenty-four? Hindi. Kapos yan. twenty-four by, dito ka na kukuha pa patay.
thirty-three by eight.
Patayo pa na. Ayan po, yung frosted tent namin. Si Ma'am uh, Eugenia po ang bumili niyan. Ngayon, kami lang ang nagkabit. Ayan, labor lang ang babayaran niya sa amin mga idol. Kasi siya na ang bumili ng frosted. Kasi masakit daw sa mata. Kaya ang ginawa niya, alam niya ang ginawa niya mga idol. Pero okay naman no, kasi hindi siya mainit. Ayan, tatabasin ni Kabubog Louie yung frosted tent. Pahaba ng ganun, Louie, twenty-four, pa ganun mo ng twenty-four.
Dito, dito.
Hindi yan. Ang pasyente. Hmm. Hmm. Yan.
Pero marami na din.
Time check tayo mga idol, mag alas dose na mga idol sa bubong. Hindi pa kami tapos. Kailangan tapusin na namin kasi ito lang naman maliit na eh.
Hindi.
Saktong thirty-three.
Sige.
Hmm,
Thirty-three.
Ay, hmm.
Mm. Mm.
Kaya na mga idol. Ngayon mga idol, oh, nakat na namin. Yun yung tira. Ayun, ikakabit namin dun sa kabila mga idol. Ngayon, pakita ko kung paano ang procedure namin. Kung paano ang proseso namin pagkabit mga idol. Dahil nakakabit na. Ayan, kailangan sprayan muna mga idol. Ang gamit namin dyan, ano, shampoo na may tubig. Kailangan sprayan na sprayan mo muna para hindi basta-basta dumikit ang ating frosted tint.
Ay mga idol. Oh, oh. Ayan, ganyan lang mga idol. Habang may shampoo pa, kailangan i-balance mo. Habang nabasa pa siya. Kasi kapag uh, hindi na siya basa, mahirap na yan i-align. Ayan mga idol, kabubog. Ganyan lang po yan. Tapos dahan-dahan nyo lang kakagurin. Duraduin nyo lang. Nawang mo walang matitirang ano dyan. Hangin sa loob ng ating frosted tint. Dahan-dahan lang mga idol.
Sa gilid. Puro ano. Hindi, wala na dyan.
Ayan, ganyan lang mga idol ang pagtitint. Ngayon, papatuyuin namin yan, pupunasan, isisilikon namin ang paikot niyan. Ayan po mga idol, sinisilikon na ni Kabubog Louie. Ayan, kan- kanina kasi mga idol, bago namin itinint, tinanggal namin yung silicone. Ngayon, pakatin, pakalagay namin ng frosted, isisilikon namin uli para makapitan niya yung frosted, hindi basta-basta matuklap. Ano po ang ginagawa ni Kabubog Louie. At doon naman po mga idol, yan, papakita ko sa inyo. Yan, tinint namin ngayon. Yung pinakita kong itinint namin, yan na. Ngayon, isisilikon pa rin namin yan. Ayan po siya, oh. Isisilikon pa rin namin yan paikot. Ayan po mga idol, napakaganda po dito mga idol kabubog. Ayan sa mga naghahanap po ngayong uh, summer ng mapagsiswimingan. Ayan, Eugenia Private Resorts po is located at Barangay Santa Rosa one, Marilao, Bulacan.
Napakaganda po dito mga idol kabubog. Dito, sa loob na to, sabi ni Madam dati sa akin, music room daw to. Oh, ganda dito. Ah, nasa labas yung swimming pool. Kaya ilalagay ko po sa ating ano description yung ano contact number ni Madam para kung sakali pong gusto nyo, ayan. Doon nyo na lang po tingnan sa aking description box. Ayan mga idol, kinisil ko na ni Kabubog Louie.
Yo, yo, yo!
Ayan mga idol, uwi na kayo mga idol. Ah, well, tapos na kami. Time check tayo, lampas ng alas dose mga idol kabubog. Ayan, uwi na mga idol. Hmm. Tinanggal ko lang yung electric fan mga idol kasi wala nang tao.
Huwag na, wala kayo. Hindi mo na kayo kumain.
Uwian na mga idol, uwian na, uwian na.
Wala. Wala nga na kulang.